Okay. Robot number one. One. Starting director as secretary. Implementing two. Number two. Implementing for effective implementation counterpoint. Implementing total grounding the radio, both radio and tuner. Implementing portability by frequent flying cross-by
Ba't pala? Hmm.
Sa mobile.
Hmm.
Good for how many hours?
Ito mobile.
Moving
Yung global mo.
Hindi, hindi, hindi.
Ah, what power?
Iwalay ko yun.
Anong power?
Sa vintage na
Ah, vintage.
Five watts, Q R P.
Dalawa bin, ito portable sa ako.
Tsaka base.
Implementing choke.
Yun.
Wala ko ito pala. May T seven two eight kasi.
Hindi. Si Dennis, mobile.
And I'm proud to present eight four micro.
Tapos yung hindi ko na.
Ano naman ito sa micro.
Hindi dapat lalak.
It is reduced to the robot. And I'm also proud to say it's a homebrew antenna. This is a quarter inch H F antenna, good for one point eight up to fifty-five to sixty-four megahertz. And finally, with the help of the antenna tuner, we can operate fifty-four megahertz down to one point eight megahertz. Dahil doon sa tuner, bumuo yung S W R sa antenna.
one point one, L C fifty-six.
Pre, kita mo, sanay, nasanay na ako sa Dubai. Kita mo,
Pwede pong kunan ng video?
mas ako. Mas ano yung ramdam ko yung humid ng Pinas. Ito kahit mainit. Mainit pero malamig yung hangin. Oo.
Ay,
October. Hindi, July, August, September. Kahit nakalilim ka, brad, putik yan. Litsun ka ang dating. Kahit nakalilim ka, ang humid, ang init.
Pwede pong kunan ng video? Ayun. Pang uh, upload lang po, okay lang ba?
Eh, walang problema, sir.
Ayan eh. Ari ang isang magandang ano. May laban sana doon, sir.
Ito, sir, pag uh, ano, pag uh, gusto nyo yung P O C analog uh, na radyo, ito, sir.
Oh. Ayan, mga ayan, mga P O C.
Descon. Ayan, maganda yung klase yan, sir. Tsaka yan, sir, yung mga connector natin magaganda.
Ah, oo, ito.
Galing nga, galing Italy yan, sir. Tsaka yung wire na yan, sir.
Mga
Tsaka yung mga yan, galing Italy.
maasahan talaga ang mga ito. Ayan, salamat, sir. Ah, salamat.
Ayan, sir, paki ano nyo rin, baka sakali, andyan yung contact number sa ano yan.
Ah, ito. Ah, ito, ito. Ang kanilang mga
Mamaya may gustong tumingi, ano, nakanood ng video nyo, kita yung number.
mga makita, makita. Ito ang contact number nila. Tututukan natin.
Shout out, sir.
Ayun. Okay, at shout out po. Okay. <laughs> Ayun.
Shout out kay Dudes.
Ayun.
<laughs> Alright.
<laughs> Salamat po.
Sige po. Ah, bili na, bili na.
Ayun, ari mga kaibigan nga. Ah, Tito Agidon.
Ay.
<laughs> Interview ko muna itong aking kaibigan. Nakakadami na ba, Tito Agidon?
Ayun na.
Ay, ito tumutulong magbenta, talagang magaling mag-isa.
Ah, oo. Ayos, ayos.
Si Tito Viper. Magaling Yan mga idol.
Nasa sales ako eh.
Nasa sales.
Matumpik-tumpik eh. Ganun na rin.
Uh,
Okay na. Flat one.
lot one. <laughs> Kachamba tayo, nakachamba.
Malupit.
<laughs>
Okay. Shout out sa
Kaya,
Kachamba.
mga subscribe.
binanong ko nga yung ano dun eh.
Ah,
Yung mga nagagasan, di ba si Jay?
K L Tigre.
Sabi ko, sabi ko, clear audio yan ha. Ano sa'yo na? Clear audio ha.
ah, <laughs> clear. <laughs>
Clear five yan ha. Clear five ha. Eh, totoo naman talaga eh.
Mga idol.
Ah, nga po.
Yung ano nga pala yung channel ko. Katoda Vlogs.
Yes. So, subscribe nyo si Tito
Tapos oh, meron ka ito na yun.
Para madagdagan.
Hagedorn, Katoda Vlog.
Ito oh.
Ah, oh, para madagdagan. Ito yung kanilang ano, mga paninda.
May bracket, may radio, may ano niya eh.
Sige.
Ayan.
Ito, ito na
Ari yung mga paninda nila.
Ano ate?
Tito Hagedorn, i-video ko lang to ah.
Japan. Japan yan.
Oo nga.
Makinis yan. Eh, tsaka kompleto yun, may bracket oh. Tapos ito.
Bakit tutuloy na makarap dito eh?
Ayan.
Japan kasi yan, Japan. Cute malo, cute lang.
Pwede pong i-video? <laughs> Ay, nandito pala ang aking idol eh, oh. Idol. <laughs> Video ko lang, idol.
Ay, ang connector pala niya is on the road na. Ay, no?
Ah, ayun pala ang aking idol dito, Max's Baby. Hi muna. <laughs> At, si Tito Nilo at saka Tito Max's Baby. Oh. Iyan ah.
Access Bebe, Lucban Quezon.
Lucban Quezon. <laughs>
Buhay pa ang mo? Ha? Buhay pa? Alin? Five ten? Yes! Okay ba? Okay, okay.
Nakuha niya yung ano ko, yung old school ko. Hanggang ngayon, buhay pa, dalawang taon na.
Hindi, maganda ang X five din. Oo, oh, seven hundred ka. Nakahingi lang.